Grabe. Dami nagkakarera, oh. So guys, ito nga pala yung motor ni number seventy-seven, Jerome Vanilla. Ayan. Pakagara race bike talaga. Sheesh! Ayan, oh. forty-two K. Ah, ganyan lang. Yan, sponsor din yan ni ano, ni J C P Racing kung saan tayo nagpatono. Ayan, naka-replica five ko. Medyo nasira lang yung kadena. Ito may-ari, Jerome. Yan, dito tayo ngayon sa may Petron forty Racing. Ayan, may mga nagka-practice run na. Dito tayo sa Antipolo, Ynares. Ayan.
Palitan niyo ng kadena, boss.
Ay, Kuya Cloyd! Yeah, ay nagtaon ng motor natin. <laughs> Nakikinood lang.
Kayo na pala, Romy. Kayo na.
Number five. Ah, yung pula kanina. Kalaban mo yun eh.
Oh.
Eh.
Papa Willie.
Bababa ka.
Qualifying yun. Wala pang qualifying.
Yan yung dalawang sunod, di ba? Dalawang sunod. Oo. Oh! <laughs>
Tubig, tubig! Tubig, tubig!
Pops, ready, Pops?
Layo, wag sa ulanin.
Ano ba helmet mo?
Okay lang, okay lang.
Dito, lagay ko na lang din kaya. Baka maka-score bukas. Nakaisa agad.
Nice one agad eh.
Meron pa ba? Meron pa ulit isa mamaya?
Wala na yata.
Isa pa.
Meron pa? Meron pa raw. Ay, isa pa?
Dito tayo tinapon. Pang ano ka na sa huli, pang pangalawa ka na sa huli. Nung
So yung mga tol, di, baka di na natin matapos kasi gagabihin na tayo. Ayun, kita nyo naman, napakalalakas ng mga nagkakarera talaga. Ayun, nabangga <laughs> si Jerome sa likod. Kaya ano, pero alam ko, nakalima pa rin nata siya, ganun. Pero yun, maraming maraming salamat sa mga nakatapos na itong video. Like, share, and subscribe para sa mga content na mga ganito. Hopefully next time tayo naman yung sasalang sa racetrack. So yun, like, share, and subscribe, and peace out, yo.